Partner Cheryl, mga kapatid, nabulabog ang UP Campus sa Diliman matapos paulanan ng bala kagabi ang tapat ng bahay ni Profesor Randy David. Walang nasagutan o nasugatan pero sapul ang sasakyan ng naturang pamilya.
Erwin, blanco ang otoridad at maging ang pamilya sa motibo ng krimen. Pero dahil sa insidente, muling na-question ang seguridad sa unibersidad. Ikwento mo, Lynn Olavario.
Mula sa gate ng bahay ng propesor at kolumnistang si Randy David, makikita ang AUV na ito na may tama ng bala sa may harapan. Base sa investigasyon, mag-aalas 9 kagabi nang marinig ng ilang kapitbahay ang putok ng baril sa Gomburza Street sa UP Diliman Campus. Kwento ng mga testigo, tatlong lalaking sakay ng isang puting FX na may plakang UDM 191 ang dumaan at ilang beses na pinaputukan ng bahay.
Nagpaputok ng baril una, tas malakas, tas dalawang magkasunod. So tumakbo na kami. After nun, umalis yung FXY, tas bumalik pa pala siya. Ang tagal, pagkabalik niya, ang tagal niya pang naghintay kung may lalabas dun sa bahay ni Randy David.
Hindi kami lumabas agad, hindi naman lumabas agad. Kaya late na rin nalaman na may tama yung sasakyan dahil doon nga siya nakapark.
Walang nasaktan sa insidente, pero sapul ang nakaparadang Toyota Innova sa garahe ng mga David. Blanco naman ang pamilya sa motibo ng pamamaril.
Wala kaming kaaway. Okay? No death threats, no nothing. Lahat kami eh okay dito.
May mga nag-alok na ng seguridad sa mga David kabilang na ang DILG, pero tinanggihan daw ito ng pamilya. Dahil sa insidente, muling nalagay sa sentro ng atensyon ang tila kakulangan ng seguridad sa UP campus sa kabila ng pagkakaroon ng sariling police force at mga checkpoint. Katunayan, basta-basta lang nakalusot ang ilang sasakyan sa checkpoint nang hindi pinapara at hinihinga ng ID mula sa UP. Pero tumangging magbigay ng pahayag ang ilan sa nakausap naming UP Diliman Police. Nito lang Pebrero, isang fourth-year political science student ang hinold up at pinalo ng mga kawatan habang nasa Student Council office ng campus. Inaalam pa ng mga pulis ang motibo at pagkakakilanlan ng mga suspect sa pamamaril sa bahay ni David. Sinisilip na rin nila ang CCTV ng isang kapitbahay na posibleng makatulong sa pagtukoy sa mga salarin. Lynn Olavario, News 5.